Di mo ba ako naririnig? Di ako naririnig. Hoy! Hoy! Babae may kolorete sa mukha. Kanina pa kita tinatawag dyan. Di ko nga alam kung nagbibigibing ka ba o bingi ka ba talaga. <laughs> Sinasabi ko lang naman, tumahimik ka dyan. Laki kasi ng bunganga mo. Oo nga eh, sayang. Ay, di nga pala sayang. Yang mukha mo. Ganda nga eh. Gandang itapon. Okay lang. <laughs> Oh, ano? Ba't tinitingin niyo dyan? Alam niyo ba kung sino ako? Ako si Donya Consolacion, asawa ni Alferez. Anong tinatawa-tawa niyo dyan? Mga gwardiya sibil, sara niyo ang mga bintana at sino yung kumakanta sa baba? Ah, si Sisa, yung baliw! Kunin niyo nga siya. Kunin niyo! Aba't di kayo sumusunod? Madali lang naman ang usap eh. Ako na kukuha! Diyan ka! Kumanta ka! Sabi ko, kumanta ka nga eh. Ano? Di ka ba talaga kakanta? Sumayaw ka naman. Ayaw sumayaw? Ayaw mo ba talaga sumayaw? Madali lang naman eh. Parang ganito. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ano? Di ka ba talaga sasayaw? Sige, subukan mo kong lapitan. Sige, ipagsasabi ko lahat ng sikreto mo. Aalis ka na? Subukan mo umalis. Huwag kang umalis. Bumalik ka dito. Baliw, bumalik ka dito. Hayop ka!